Pinakalitan pa yung taon ako ni Lolo Lita dito. Kala siguro niya hindi ko siya suklan. Ah, mahinaykan ko talaga ito yung taon mga doy. Kaso naampo des panda dito. Habulin ko nga sana talaga si Lolo Lita. Kaso yung panda umiksi na talaga mga doy. Kadako makaitian god. Kailangan ko talagang mag-respo dito sa gold lane kasi peligro kahintang ko sa mga kampi ko. Gusto pa itong pumauli ng Claude kaya ihatid na lang natin mga doy para mapabilis yung pag-uwi niya. Diba? Wala pa siyang pamasahe doon kasi libre lang naman yung ginawa ko. Tapos andito naman yung panda, gahion magbugkain talaga yung taon to siya. Hindi kasi nag-backyard yung kakampi ko, nabigyan ko nuan. Ay, ito maganda to mga doy, kay duwa sila. Lami ning pagdunganon lagi. Natanawa ragod. Baka-baka talaga yung taon yung panda dito. Dako kasi yung tiyan mga doy, pero hindi niya alam, doon tayo sa mahumukin. Kaso kinagligid-ligid naman hinuan ni siya. Kala siguro niya mabigyan niya talaga ako dito sa higayon na to. Never may tabo yan doy. Kaso kay peligro din yung kahintang ko mga doy. Ah, backyard ako konti tapos sinabol ko sa dito. Kita mo yan oh. Lakas makabundak ah. May sugin din talaga tong panda ng mga doy. Kasi dako kasi yung tiyan niya. Yan ang pinagmamalaki niya kasi malaki yung tiyan niya eh. Pero akala mo sa sarili mo, bayani ka? Pumapalag ka sa tatlo? Sus Mariosep, naging alaala ka na lang hinuan tuloy. Nadamay pag taon si Lolo Lita. Oh, goroy. Nagsumukol ka pa kasi. Basagin naman sana namin yung tore nila dito kaso dumating man sila mga doy, kadaghan minuan. Eh sinambihan ko yung mga kampi ko backyard kasi wala pa akong maitabang dyan. Kaso kay naimpas manuan. Ah, dito pinag-od ko sa bato mga doy. Kaya yung dalawa nakuha ko talaga. Kaso kay peligro maninuan kalintang ko. Nagligid-ligid na naman ang butite. Impas, wala na akong mahimo dyan. Sinabihan ko yung mga kampi ko, banat kasi lamang in taon tayo sa pistuhan. Sa pistuhan lang tayo lamang, kaya hindi tayo pwedeng magpapildi aning higayuna. Kaso yung pagpasok ko, bigla minuan silang nagtampo. Naunsa man ito? Hindi rin talaga ako nagdama ng higayuna mga doy kasi makuha makaw ng unang minyak aning higayuna mga doy. Kita nyo naman yung nadoble yun. Ang pangatlo kay nakita man. Ah, mutong sure lang pangatlo. Iya kay pang-upat kay naramdaman ko kayong kahimtang nga peligro na gid mga doy. Aos kapitik kargid lagi in tawon. Sus Mariosep na hinay ka naman hinuan. Sinabihan ko yung mga kampi ko, huwag kayong kumumpiyansa dyan doy kaya maimpas biya taon niya. Pero dito, hinahanap ko lang talaga yung mga humukin. Tumugpot yung Silvana dito mga doy. Kaya tapos na siyang lumugpot, sumulod na ako. Tapos kapitik ra lagi gid in taon. Ang bilis mo naman in taon magtampo doy. Sus Mariosep lagi ni. Pero dito, tamang backyard na naman ako kasi yung mahumukin nga lang yung gusto ko. O, tapos kapitik na naman gid talaga mga doy. Kaya dito, ito talaga, makukuha ko na naman yung minyak dito mga doy. Kaya mahumukin ra gid yung pinili ko. Kaso wala nang ibang mahumukin, ito na lang si Lolo ni Lita. Wala na kasi in taon akong ibang no choice, kaya pagbigyan ko na talaga to. Kaya dito, nakuha ko na naman yung Lolo ni Lita. Nahinaykan ko na naman in taon yung minyak.
Tapos gusto ko talaga sana mag-savage dito mga doy, kaso si Panda magudako magunigtiyan. Ah, ito na lang si Silvana. Ibigay mo sa akin yan doy, kuhain ko talaga yan. Ay naunsa ka naman hinuan eh. Wala man kay batasan doy. Yangkon mo pa talaga yung taon yung pang-savage ko. Wala na, di na ako makapag-savage. Dito, ibigay ko na sana talaga yung kahigayunan na yan. Pero joke lang yun, di ginako ihatag to. Sinabihan ko na yung mga kampi ko, tapusin na natin to kasi naramdaman ko na rin talaga yung mga kapaghihirap na lang yung tao nila. Masakit din kaya sa kalooban na makikita mo yung mga kalaban mo na naglisod na talaga niya. Hindi pa natin humanin. Kita mo yan, oh. Nausara gid yung tao na ako yung Claude.